Magandang araw po sa inyong lahat. Nagtataka po siguro kayo kung ano po yung ilaw na yan, no? Ang tawag po dyan ay U V light. So, nag-i-sterilize po ako o dinidisinfect ko po ang loob ng tirahan ko. At, uh, kapag nakabukas po yan ay dapat ay uh, nasa labas ako ng, uh, bahay. Nagkataon lang na umuulan po. Kaya nandyan ako, pero wala ako dyan sa baba, nandun po ako sa taas at nagkukulong sa kwarto. Bakit ko po ginagawa yan? Kahit makalat po ang loob ng apartment ko, lahat po ng mga pumapasok yan, lalo na nung panahon, panahon ng, uh, pandemya, ay na-sterilize po ng tinatawag na U V light o U V sterilization. Nauso po yan, di ba, dati? Kaya madami po akong nabiling ganyan. Meron po kasi mga, mga limitasyon ng mga, ang mga U V light na yan. Kapag naabot na po nila yung kanilang, um, limitasyon, ay mawawala na po yung U V light nila o yung ilaw nila. Magkagayon man, bakit ko po yan i-U V light o ini-sterilize? Kasi po, ah, yung mga kalat po niyan, mag-aayos po ako ng kalat, sinisigurado ko lamang na sa mga ilang taon ko, ah, sa mga ilang taon kong wala dito ay, ah, masugpo ko po ang mga bakterya o masamang mikrobyo, masamang mikrobyo na dumikit sa mga gamit. So, kumbaga po, um, iniisa-isa ko po yung mga gamit. Kaya nakakalat pong ganyan kasi kailangan po kapag, ah, nag-U V light o nag-U V sterilize ay nakakalat po para masinagan ng, masinagan niya lahat ng mga gamit. Kasi kung magkakadikit po yan, meron pong makakaligtaan yung, ah, U V sterilization natin.
Ay, itatapon ko to ng gabi sa highway. Pag gabi, maraming nagbabasurero, nangangalakal. Papakinabangan nila to. Ito, naputol na yung ano ko, hangin ko. Yung kalahati na lang yung magagamit. Pwede pa. Pwede pa. Yung pwede na lang muna. Ito, basura. Puro dried. Puro dried yung basura. Walang wet ito, puro dry. Lalabas ko na to. Marungis ako, marungis na. Marungis na ako, marungis. Kailangan kong buhol.
Diba? Para hindi ano yun ng mga pusa ko ba? Tanggalin ko muna yung vacuum. Nakakaiyak kita. Bali na siya. Tagal na rin. Mga five years na rin to.
Yan po yung mga gamit na hindi na pwede at nasira pero pwede dun sa labas.
So, labas natin.
Gagawa po ako ng laruan para sa aking mga alaga. At, uh, sinisigurado ko po na yan po ay, uh, yung mga matatapon o yung mapamimigay ay malinis dahil na-sterilize po, di ba? At yung iba pong mga basura dyan ay, ay pinaghiwa-hiwalay ko po ang papel, bote at, uh, mga plastic upang makuha ng mga basurero o mga nangangalakal at pwede pa nila itong ibenta upang mapakinabangan.
Hi! Ano mo? Hindi ko alam yung gagawin. Basura. Huwag yung kakalat ha. Okay. Huwag yung kakalat. Baka ikalat nila. Gulat sila. Tuna. Ayan o, flavor.
At dyan nga po, nasilip ko ang aking mga alaga na parang gutom na sila kaya bigyan ko muna silang pagkain.
Kain na kayo. Tuna flavor. Ayan na. Huwag niyong kalat yung basura ha. Mga kitty-kitty. Good boys kayo, good boys ha. Huwag niyong kalat yung mga basura. Mapapalo yung magkakalat ng basura. Shh. Huwag niyong kalat yan. Huwag niyong kalat. Mapapalo kayo. Ha? Tapon ko mamaya yan. Huwag kayong bad ha.